Sasagot na naman tayo ng tanong. Katanungan niya, kanino ka hindi makipagtalo? Kanino ka hindi makipagtalo? Sa kapatiran, sa pananampalataya. Doon ka dapat na hindi makipagtalo. Hmm. Sa mga kapatiran, sa mga inaakay mo, sa mga oh, yung ano, yung, yung mga inaakay mo para sa kaligtasan, doon ka doon makipagtalo sa kanila. Sabi dito sa dalawang Timoteo two twenty-four hanggang twenty-five. At ang alipin ng Panginoon ay hindi nararapat na ipagtalo, kundi maamo sa lahat, sapat, sapat na makapagturo, matiisin, na sawaying may kaamuan ang mga nagsisilangsang o sawayin na may kaamuan ang mga nakagawa ng kasalanan, baka sakaling sila'y pagkalooban ng Diyos ng pagsisisi sa ikaalam ng katotohanan. Kaya yung tanong mo, kanino ka hindi makipagtalo? Sa kapatiran, uh, sa mga inaakay mo, doon ka dapat hindi nakipagtalo. Hanggang dito na lang. Laging mag-iingat. Salamat.